Yun o. Marami nagtatanong kung paano ako gumagawa ng pulley at drive face. Kung paano ako mag-degree. Eto po mga boss, papakita ko sa inyo. Pero fast forward po tayo para hindi kayo mainip. Ayan, binilisan ko na lang po sa aking pag-i-edit. Pinas forward ko na para mas mabilis nyo makita. Ganyan po ako mag-degree. Yan po yung aking process. Nakalkal ko na po yung pulley set na yan. Huling pasada. Yun. Napakakintab mga boss. Drive face naman po tayo. Yung mga hindi pa tinatamaan ng talim, yan po yung mga nahukay na. Malalalim na na part na kailangan habulin pag nagdi-degree ng drive face at ng pulley. Kumbaga bugbog na. Kaya habulin natin yan. Yan po yung ating finished product mga boss. Tingnan nyo naman po yung aking bell, kung paano ako mag-groove. Siyempre, fast forward para hindi po kayo mainip. Yun o. Fine linear groove. Hindi po ako bumabanat ng threading mga boss sa ating mga bell. Mas maigi na po yung mas matagal gawin. Basta mas maayos. Ayan. May mga iba pa tayong gagawin. Order sa atin. Pagawa ng tropa na may shop. Cabuyao area. Tapos ito sa customer ngayon, Mio Gravis Magneto Restoration. Ayan. May mga iba pa tayong gagawin. Kaya medyo busy po. Sa lahat ng hindi nare-replyan, pasensya na po. Medyo busy lang po talaga ako dito sa loob. Si Bien at si Taba, nandun sila sa labas. Sila po yung gumagawa ng mga motor, ng mga dumarating. Ako nandito sa loob. Busy-busy. Mag-groove, magkalkal at mag-degree. Ayan yung mga customer natin. Umagang-umaga pa lang po, tambak na tayo. Kaya pasensya po talaga sa mga hindi nare-reply. At maraming maraming salamat po sa mga patuloy na nagre-rekomenda sa aming munting shop.
Siyempre, may niremap po tayo. Honda Click version 2. Napakaganda ng kulay mga boss. Oh. Mint blue. Ayan. Rekomenda ng ating tropa, PCX 160. May tinabasan din po akong drive face. Ayan. Pang NMAX. And Aerox V2 na siguro ay kumalas kaya may pingas. At may nagpunta sa atin mga boss. Honda Click version 2 150. Isang linggo na daw po natutulog sa company. Hindi mapaandar. Hindi maiuwi. So ayan, binabaklas po ni Bien yung kanyang mga kaha. So alam nyo na mga boss ha, pag hindi nyo mapaandar yung Aerox NMAX nyo, Honda Click, si Bien lang po ang kailangan nyo. Kayang-kaya po yan ni Bien. Dito naman po sa aming shop, tulong-tulong po kami. Especially troubleshooting, no? Kasi mahirap pong maggawa ng mag-isa lang talaga. Yun, no? So baklas na po. Ang problema ay socket, no? From stator to ECU. Direct po kasi yan sa Honda Click. Hindi kagaya ni Yamaha na meron siyang socket na tinatawag na Error 12 prevention. Ito po nakadirect. So natunaw na, naiwan na yung plastic. Nabasag na talaga yung socket. Natunaw na. So gagawan po natin ng paraan para mapaandar natin itong Honda Click na ito at wala po tayong pamalit na socket para dyan. Isang buong harness po kasi ang bibilihin mo pag nagpunta ka sa kasa ng Honda. So gawan lang natin ng paraan para mapaandar after 1 week. Yun, oh. Alright, may uuwi na to ni Bossing. After 1 week, umandar na po ulit. Vroom vroom. Alright na po ulit mga boss. Bubuuin na lang po ulit yung mga kaha. At nagparekta remap na po siya mga boss. Para magbago yung performance ng kanyang motor. At may mga iba pa tayong ginagawa dyan. So sobrang busy po talaga ngayong araw na to. Kaya pasensya po ulit sa mga hindi nare-reply. So after ko po mag-remap, normally ina-idle ko po yan ng 10 minutes. Ayan. So minomonitor ko yung mga parameters, especially AFR, na kailangan talaga ay magbago. Yan po kasi talaga yung punteriya ko dito, ma-correct yung AFR.
Madagdagan yung gas, ignition, etc. etc. And then performance. Siyempre, yun yung pinaka-importante. May mga humabol pa po. Kahit hapon na. Eh, mga maintenance. No? At may dumating pa. Grabe ang ingay. Oh. Pero kung ikaw mekaniko, alam mo na agad kung anong problema niya. Kung experience ka na na mekaniko. Pero kung hindi ka experience na mechanic, malamang huhulaan mo lang. So tara, alamin natin kung ano yung sira. Yun oh. Back to normal mga bossing. So basic lang po ang ginawa namin dito mga boss. Sobrang basic lang. Ang naging problema niya lang po, ito lang. Tensioner. Ayan. Kung mapapansin nyo, yung nakasabit na spring dyan, wala na. Putol na. So galing daw po siyang Sariaya, Quezon. Bigla na lang daw nag-ingay. At eto po, katatapos ko lang gawin. Yung pinagawa sa atin ng tropa nating may shop dito rin sa Cabuyao, Laguna. So, maraming maraming salamat at may kapalit na po agad. From Muntinlupa. Ayan naman, yung kanyang ipapagawa. Kaya sobrang busy po namin. Sa lahat po ng mga magpapagawa, punta lang po kayo sa shop. Open po kami everyday. Maraming maraming salamat po sa suporta, paniniwala at pagtitiwala. Ride safe po sa lahat and God bless.